Magandang araw po mga kaibigan. Kung napanood nyo ang aming pagtatanim sa halamanan, nakita nyo madami na kaming luya. At saktong-sakto kasi ngayon araw, maglaluto tayo ng isa sa pinakapaborito kong sabaw, tinolang manok. At ito ang ating mga sangkap. Meron tayong sibuyas, sili, ito ang luya galing sa halamanan namin, ito ang tangkay ng luya. Mm, pwedeng pwede itong kainin at ang bango na to. Meron din tayong dahon ng luya. Talagang lasang luya ang tinola namin. At ito ang dahon ng sili. Maraming salamat sa aming kapitbahay. Galing sa kanila yan. Ito ang manok natin ngayon. Mas masarap talaga pag may balat at buto ang manok kasi mas malasa. At ang ating gulay, meron tayong sayote. Walang available na green papaya, kaya sayote na lang ang gagamitin. At syempre, meron tayong bawang at pangpalasa, patis. Kaya, magluto na tayo. Igisa muna natin ang bawang, sibuyas at luya. Mainit na ang ating kaldero. Wow, grabe ang bango talaga ng luya. Antayin lang natin mag-brown, tapos ilagay na natin ang manok. Ready na ang ating sibuyas, bawang at luya. Pwede na natin ilagay itong manok. Ang gagawin lang natin ngayon, i-brown lang natin konti yung manok. Tapos, mamaya, dagdagan natin ng tubig. Pag nag-brown na konti ang ating manok, ilagay na natin itong tangkay ng luya. Grabe ang bango na. Tapos, ang ating tubig. Depende sa inyo kung gaanong kadami ang gusto niyong sabaw. Ito, mga nasa four cups ito ng tubig. At baka mamaya dagdagan ko pa. Ito ang patis natin, mga one tablespoon ng patis. Tapos, nakalimutan ko din kanina sabihin, masarap din pag may konting chicken bouillon. Pero konti lang, pangpalasa lang. Ganyan. Para madaming sabaw, dagdagan ko pa ng four cups ng tubig. Bali, eight cups na. Takpan na natin. Ayan, malambot na ang ating manok. Kaya, pwede na natin ilagay itong sayote. Tignan mo ito, grabe.
Hoy, ang bango talaga ng tinola. Isa sa paborito ko talaga to. Tapos mamaya konti, pag malambot na ang ating sayote, ready na para sa sili at dahon. Ready na tayo para sa ating dahon, itong dahon ng luya, dahon ng sili, at itong sili natin. Kung gusto mo ng mas maanghang, hiwain mo lang ng sili. Pero para sa amin, huwag masyado kasi kakain yung mga bata. Pero, ganito lang yung mga dahon. Tapos ihalo lang natin. Oh wow. Ang bango ng dahon ng sili, grabe. Masarap yan. Madami actually ang pwede mong gamiting dahon. Kung gusto mo, spinach, repolyo, dahon ng malunggay. Pero para sa amin, isa sa paborito namin is dahon ng sili. Kaya, yan ang gagamitin natin ngayon. Ngayon, syempre, kailangan ng taste test. Wow. <laughs> Mm. Sobrang malasa. Wow. <laughs> Excited na ako. Okay, konti pa, tapos kain na tayo.
Watermelon agad.
<laughs> Adik sa watermelon yun eh.
Favorite ni Jake ang watermelon. Ako na. Yummy!
Alam ko, madaming dahon gusto mo na.
Oh, ako na magsandok sa'yo, be.
Yan, okay lang.
Ano?
Yeah, kain na, Jax.
Kain na ako.
Uh, mainit. Bakit parang kakonti lang yung kanin ko?
Thank you, be.
<laughs>
Ay. <laughs> Ako na, ako na. Oh, you got it?
Ah, ah.
Mm-hmm. Kilalang kilala mo talaga ako. Ah, binibigay mo yung sili.
Ah, diba? <laughs>
Favorite.
Mm, wow.
Ano?
Malasa.
Sabi sa'yo eh.
Mm.
Yung tangkay, ang dahon ng ano? Mm, sarap.
Mm. <laughs> Ito ang dahon ng luya.
Kinain mo?
Ay, hindi ba dapat? Mm, masarap. Pwede. Oh, wow.
Hindi siya matigas. Mayroon siyang minty flavor.
Oo, parang may konting anghang.
Mm-hmm.
Masarap eh.
Nang first time kumain ni Jack ng ano, solid food nung baby siya.
Oh.
Ito ang favorite niya.
Diba? Adik na adik siya sa tinola.
Adik siya sa tinola na may kanin, na may pinisot na sayote.
Mm-mm.
I don't remember.
Yan ata ang pinakaunang solid food ni Jax, no?
Mm-hmm.
Tinola.
Tinola.
Mm. Kaya noon pa siya mahilig sa kanin, no?
Mahilig siya sa sabaw nung baby siya.
<laughs> Oo.
Tinola, uh, oh, may bulalo.
Bulalo, lagi, diba? Kasi, minamash mo yung patatas sa kanin. Oh, man.
Lagi siyang may namash na bulalo.
Sa mga nagtatanong kung bakit kami kumuha ng luya ng ganyan kaaga, nilagay namin basta-basta yung luya sa pot ng avocado namin.
Mga ano lang kasi yun, nakuha natin sa bahay ni ate mo.
Oo.
Mga siguro anim na piraso na yung mga tumubo na.
Mm-mm. Oo, tinapon lang namin dyan. Hindi namin akalain na Tutubo ng ganyan kalaki.
Magtutubo ng ganun kalaki. And talagang gumapang na siya sa sobrang dami.
Mm-mm.
Punong-puno na yung pot ng avocado.
Oo, namamatay na yung avocado. Kaya namin kinuha. Kaya sa susunod na lang, ang gagawin, sarili niyang pot, di ba?
Sarili. Mm-hmm. Or itanim na lang natin ulit sa, sa direkta na sa garden bed para hindi na siya magulo.
Mm-mm. Ah, yeah, pwede. Mm-mm. Mm-mm. Mm? Kanin pa, be?
Yes, please. Oh, thank you. Ba? Ikaw ngayon nagsaserve sa akin, ah.
<laughs> Siyempre.
Wait lang, busy ako kay Jiro saglit.
Mm-mm.
Thank you, ba?
Naalala ko tuloy, nung unang beses kumain ako ng tinola sa probinsya nyo.
Mm-hmm.
'Di ba, sa bahay ng lola nyo?
Oo.
Naalala mo kung anong karne yan?
Ano?
'Di ba, native na manok?
Oh, yes.
Ay, grabe. Iba talaga yung lasa pag native na manok. Grabe, ang sarap.
Tapos yung gulay niya.
Mm.
Fresh sa garden.
Oh, green papaya. Tapos yung dahon ng malunggay. Oh my, grabe.
Mm-hmm. Dati madaming manok si tatay. As in, pag gusto mong kumain ng manok, huli ka lang.
Mm-mm. No, 'di ba?
<laughs> Gusto mo ng itlog, kuha ka lang.
Mm-mm.
Bale, ang binibili lang nila doon, ano eh, karne ng baboy.
Lahat-lahat. Oh, 'di ba?
Balot? <laughs>
<laughs> Ala, gusto mo ng balot?
Yun na, balot?
<laughs>
Balot?
Ala.
Gusto mo ng balot?
Balot ka ng balot. Kumakain ka ba ng balot, Jiro? <laughs> Hala. <laughs> Talaga lang, Jiro, ha?
Bakit? Magbebenta ng balot?
<laughs>
The fuel was so correct.
Oh, busog na?
Busog ka na? Gusto mo ng watermelon?
Gusto mo? Mm.
Yeah? Gusto. I think okay na ako.
Lakas natin kumain. <laughs>
Grabe, gutom na gutom ako. Di ako kumain ng lunch.
Ang sarap.
Kasi alam ko magtitinola tayo.
Tapos yung ibang mga luya natin, i-chop ko na lang yan, tapos lalagay ko sa
Yeah, sa freezer.
para pag magluluto, wala na.
Ayan, madali lang.
Mm-hmm.
Mm. Al- alam mo yung watermelon sa Tagalog?
I forgot.
Pakwan.
Pakwan.
I don't know that.
Pakwan.
Sabi, sabihin mo nga, pakwan.
Back one?
Mm-hmm.
Pag dalawang watermelon, anong pangalan?
Back one?
No, pack two. <laughs>
Ano ba yan? <laughs> Ang cheesy naman yan.
Pack one and pack two.
Mm-hmm. <laughs>
<laughs> What?
Hindi niya gets.
<laughs> Hindi siya naniniwala.
<laughs>
Ha? Sigurado ka. Ay!
Hindi niya gets.
Naubos pati kanin.
<laughs> Buti na lang, ganyan minsan eh. Masustansya yung tinola.
Mm.
Diba?
Mm-hmm.
Ala, <laughs> excited sa watermelon.
Ayan, kain mo na.
<laughs> Ala, ala.
Na-chop ko na. Ah!
<laughs> Ala, pambihira si Jiro.
Oh! Gustong gusto niyang pakwan.
Mm-mm. Huwag kang mahihiya dyan, kain ka lang.
May konti pa, sayang.
Sayang ah.
Huwag daw magtira.
<laughs> Okay, bali ito ang dessert natin ngayon. Bumili si Jess ng chocolate mochi na frozen.
Mm-hmm.
Hindi ko alam. Ano, Jax? Masarap?
Mm-hmm. It's good.
Mm. Oh.
Hmm.
Bigyan kita ng trick.
Bakit?
So sa bukid, walang accessible na mga panghugas ng kamay, ganyan pag madumi yung kamay mo, ganyan.
Oh.
Tinuro ng tatay, ni tatay, panglinis daw ng kuko yung balat ng watermelon, ganyan.
Ah. <laughs> Ala. Ganon.
Ganyan mo daw yung kuko mo.
<laughs> Ala.
Hanggang mama, malinis na yan. Tanggal na lahat ng mga nakasiksik dyan sa kuko mo.
Mm.
Yung kuko, naalala mo yung kuko ko kahapon, puro
Oh. Mm-mm.
ikuskus ng ganyan. So ito yung pinanguhugas namin ng kamay sa bukid.
Talaga lang ah. Ayos ah. <laughs>
Panglinis ng kuko, ayan.
Ganyan talaga buhay probinsya.
Mga buhay manalon, ito.
Ayos. <laughs> Ganon.
Yeah. Mas malinis pa sa nagpa-manicure, oh.
Ala. <laughs> Oo nga no.
Di ba?
Shiny pa.
Ah.
Wow, ayos yun ah.
Sabi ko sa'yo eh.
Kaso lang malagkit na.
At least malinis. Tapos kakain kami ng nagkakamay doon.
<laughs> Ah, ganun ba yan?
Hindi na namin kailangan maghugas. Yan mo. Tapos mamula-mula pa yung gilid-gilid ng cuticle mo.
Oh. <laughs> Proud na proud ka ah.
Siyempre, ginagawa ko to. Kahit, oh, kahit sino.
<laughs> Ah.
Tanungin mo, sinong gumawa ng ganito panglinis ng kuko?
<laughs> Sige nga, pagbigyan.
Hindi, kasi naghuhugas pa kami ng kaldero.
Oo.
Imagine mo yung kuko ng naghuhugas ng kaldero, nag, nagtutusok ng tabako.
Mm. Mm, sabagay. Ayan, busog na busog na kaming dalawa.
Ayoko.
Malinis na din ang mga kuko namin. <laughs> Diba? Gusto po namin magpasalamat sa inyo sa panonood sa aming simpleng vlog ngayon. Sana nag-enjoy po kayo. Nag-enjoy po talaga kami sa tinola na to. Sa susunod po ulit, ingat po kayo.
Bye-bye!
<laughs> Hala, may pahabol.
<laughs> Ingat sumingit. Pahabol.